Hello! Welcome to my channel, The Praying Mom. There is power in your prayer. Bago tayo magpatuloy, kaibigan, I encourage you to like, share, and subscribe to my channel. At kung ikaw ay may mga kabigatan sa buhay, may mga problema ka, at hindi mo alam kung saan ka pupunta, I encourage you, kaibigan, isulat mo lang sa baba ang iyong mga kahilingan at sasamahan kita sa pagdulog sa iyong mga panalangin.
Nagigising ka ba tuwing 3:00 ng madaling araw? Nagtataka ka ba kung bakit kusa kang gumigising sa mga ganitong oras? Ang paniniwala ng mga tao, sabi nila, ang 3:00 ng umaga hanggang 4:00, ito ang tinatawag nilang the witching hour, sapagkat aktibo ang mga espiritu sa ating kapaligiran. Tuwing 3:00 ng umaga hanggang 4:00, aktibo ang mga kampon ng kadiliman. Bumubukas ang langit at may nangyayari sa espiritual na mundo na hindi natin nakikita. Kaya kung ikaw ay kusang gumigising sa pagitan ng 12:00 hanggang 3:00 ng umaga, manalangin ka sa Diyos. Gamitin mo ang pagkakataong ito upang manalangin, upang sa ganon maproteksyonan ka ng Diyos at ang iyong pamilya. Manalangin tayo. Father God, salamat sapagkat ikaw ay makapangyarihang Diyos, malakas at walang tatalo sa iyo. Sa mga sandaling ito, Ama, hinihiling ko na paligiran mo po ako at ang aking pamilya ng iyong presensya, maging ang loob at labas ng aming tahanan. Bakuran mo ng iyong dugo ang aking pamilya, maging lahat ng mga bagay na pag-aari namin. Dinadalangin ko ang iyong proteksyon sa aming mga buhay sa mga sandaling ito. Sinasangga ko ang lahat ng mga sumpa na inihasik ng dyablo at ng kanyang mga kampon sa aking buhay, ang lahat ng mga orasyon, spell, palipadhangin, kulam, gayuma, mga espiritu ng karamdaman, dibisyon, kalugian sa negosyo, espiritu ng pangangalunya, espiritu ng diborsyo, adiksyon sa gamot, alak, sigarilyo at droga, pagtatalo-talo sa pamilya, kaguluhan, espiritu ng kahirapan, maging ang mga taong pinapadala ng dyablo sa aming buhay na nagpapanggap na aking mga kaibigan upang wasakin ang aking pamilya, ang aking buhay. Inaalis ko ang mga huwad nilang maskara sa pangalan ni Jesus. Ginagapos ko rin ang espiritu ng kakulangan, ng pananalapi, kawalan ng trabaho sa aking buhay, sa buhay ng aking pamilya at ng mga anak, at lahat-lahat ng mga bagay na inihahagis ng mga kampo ng kadiliman laban sa akin at sa aking pamilya. Dinideklara ko rin ang Filipos 4:19 sa aking buhay na sinabi rito, Panginoon, Ikaw ang magbibigay, Ikaw ang magpupuno ng lahat ng aking mga pangangailangan. Tinatakwil ko rin ang mga sumpang inilagay ng dyablo at ng kanyang mga kampon sa akin, sa aking pamilya, sumpa sa pamilya gawa ng pagsamba sa Diyos-Diyosan, anting-anting na ipinamana sa amin ng aming kanununuan, lahat ng sumpa sa buong henerasyon ng aking pamilya, sa pamilya ng aking asawa, pinapawalang bisa ko ang mga ito sa pangalan ni Jesus. Inihahayag ko na ako at ang aking pamilya ay pinagpala mo dahil sa aming relasyon sa Panginoong Jesus. Inaangkin ko ang iyong salita sa aklat ni Juan, Kabanatang 8:36, na kapag kami pinalaya na ng anak na si Jesus, kami ay tunay ng malaya. Ama, salamat dahil kay Jesus ay putol na ang lahat ng gapos sa aming mga buhay. Putol na ang paulit-ulit na kahirapan, ang pagkakasakit sa aming mga buhay. Salamat sa iyo, Panginoong Jesus, dahil pinalaya mo kami sa gapos ng kadiliman. Ako ay mamumuhay sa kalayaan. Inaalis ko sa aking puso ang lahat ng galit, poot at hindi pagpapatawad. Pinipili kong patawarin ang mga taong nanakit sa akin upang ako'y mabuhay sa kalayaan, upang sa ganon ay hindi mahadlangan ang mga pagpapalang darating sa aking buhay. Pinuputol ko rin ang lahat ng aking naging kaugnayan sa mga maling relasyon ko, sa aking mga nakaraang relasyon sa mga maling tao. Pinuputol ko ang pagiging isa ko sa kanila. Pinuputol ko ang pagiging isa ko sa kanila. I break all the soul ties ng pagkakaroon ko ng kaugnayan sa kanila, ng attachment sa mga maling tao sa pamamagitan ng pakikipagrelasyon sa kanila, sa pakikipagtalik sa kanila. Inaalis ko ang pagkakapit ng kanilang mga espiritu sa aking espiritu, sa aking emosyon at kaisipan sa pangalan ni Jesus. I pray, Father, heal me. Heal me from the past relationship. Pagalingin mo po ako, Ama, na maging ang aking kaloob-loob ang pagkatao, ang aking kaisipan at ang aking emosyon. Palayain mo ako mula sa impluwensya ng mga taong ito, mga taong lason, Panginoon, at muli mo akong buuin.
Sinasaway ko rin ang mga espiritu ng depresyon, espiritu ng pag-alala, kabagabagan na nagpapahirap sa aking kaisipan at ginagapos ko ang mga ito sa pangalan ni Jesus. Dinideklara ko na nasa akin ang kaisipan ni Kristo at ang kapayapaan na nagmumula sa Kanya ay sumasa akin, sumasa aking pamilya at mga anak. Ako ay lalakad ng may katagumpayan dahil ikaw ang nagsabi sa Romans 8:37 na higit pa ako sa mananagumpay. Dalangin ko rin na gawin mo akong mas malalim sa aking pananampalataya sa iyo. Ko pang maranasan ang presensya mo na higit pa kitang makilala at ilayo mo ako, Panginoon, sa katuruan ng mga demonyo, sa mga doktrina ng kaaway. Pinagkakatiwala ko sa iyo sa mga sandaling ito ang aking buhay, pati na rin ang aking pamilya. Ikaw ang maghari, ikaw ang manguna sa aming buhay, ikaw, Jesus, ang prinsipe ng kapayapaan, ang sumama sa amin sa araw na to at sa mga susunod pang mga araw na darating. Purihin ka, Ama, purihin ka, Jesus, ang anak at ang aking Panginoon, at salamat sa iyo, Banal na Espiritu Santo, sa pag-iingat na gagawin mo sa aking buhay. Ito po ang aking panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.